Kwento ko sa'yo. Kaya ito, sabi niya, alam mo ba, nung idol ko siya, sabi niya ganito, oh. Walang himala. Nasa tao ang himala. Wala sa damdamin. Tapos, bigla niyang ibinuka ang dagat at tumayo siya sa gitna ng dagat. Ganon. <laughs>
Gaga ka. Hindi yan himala. Yan ay Ten Commandment. Hmm. Gaga. Mas wala ka sa akin. Ako, si Ate B. Si Vilma Santos. At alam mo ba, mas sikat si Ate B kaysa sa'yo. Ikaw, sino ka? Si Annie B? Ako si Ate B. At ganito ang sabi niya. Junjun! Junjun, nasaan si Junjun? Junjun! At sumagot si Kuya. At binaba niya ang pantalon niya. Narito si Junjun. <laughs>
Ay, ano ba yan? Grabe pala si Junjun. Teka, ano naman ba ang itsura ni Junjun? Malungkot ba si Junjun o nakayuko ba? Ay, teka, ito pa. Kay Ate Guy, sabi niya, may foreigner. Dumating yung foreigner, nagalit. Doon sa lamay. Sabi ni Ate Guy, my brother is not a pig. My brother is not a pig. Hindi baboy ang kapatid ko. Hindi siya baboy. Isa siyang gulay.
Ay nako, wala ka kay Ate B. Ganito ang sinabi niya. Para kang bukas na karinderya na gusto mong lahat na kumain dito. Pero walang utang at credit card pwede. <laughs>